Tinatanong nung uh, subscriber natin kung yung money claims daw ba, kung filed with uh, illegal dismissal ay four years din ang uh, prescriptive uh, period. Itong uh, question niya, nanggaling to dun sa video natin about prescriptive uh, period ng money claims, no? Na sinabi natin kasi three years. Sa uh, Article three oh six kasi ng ating uh, Labor Code, ang money claims na yan ay uh, three years ang prescriptive period. Tapos yung uh, complaint for illegal dismissal naman ay uh, four years. So, yung question nyo ngayon, kung magkasama ba yan at uh, ang magkasama daw ba yung money claims and illegal dismissal, kung pwede, kung susunod ang prescriptive period ng uh, money claims doon sa illegal dismissal at magiging four years din kung sabay silang i-file. Sagutin natin yan after nitong shoutout sa ating mga followers and subscribers. Ito. Alright, so <clears throat> sabi natin sa Article three oh six ng Labor Code, ang prescriptive period ng money claims ay three years. No? Ang illegal dismissal naman ay four years. Ang basis ng illegal dismissal ay sa Article eleven forty-six ng uh, Civil Code, no? And uh, ini-invoke yan ng uh, maraming uh, decision ng Supreme Court kasi nga ang uh, illegal dismissal ay in the nature of injury to the rights of the plaintiff na sinasabi sa eleven forty-six ng Civil Code na prescribes in uh, four years. For example lang, sa kaso ng Gallego versus uh, Wallian Maritime Services Incorporated, sinabi ng Supreme Court, four years ang prescriptive period ng illegal dismissal. Now, kung if final ba ang money claims na three years, kasabay ng uh, illegal dismissal na four years, ang money claims ba magiging four years din daw ang prescriptive period? Ang sagot ay hindi. Kasi ang money claims, yan ay hiwalay na cause of action doon sa illegal dismissal. Hindi yan sila magkakabit, no? Ang ibig lang sabihin, uh, kung nakita ninyo sa pag-file ninyo ng complaint, may nakalagay doon sa form na causes of action. Ang ibig lang sabihin yan, na maraming pwede kang maging issue laban dyan sa employer mo, no? So, ang mga issue kadalasan dyan, meron kang illegal dismissal, may money claims ka, may illegal suspension ka, no, may union busting ka, mga ganyan. So, napakarami ng pwedeng issues, causes of action, may kanya-kanyang rules yan. And when it comes to prescriptive period, nakalump yung mga money claims, three years ang kanilang prescriptive period. Hindi yan nakakabit doon sa illegal dismissal dahil may sarili namang prescriptive period yung illegal dismissal.
Kung halimbawa ang final mo ng sabay yan, so madidismiss na yung money claims mo kasi barred na siya, forever barred na siya uh, under Article three oh six kasi lagpas na ng three years. Pero magpa-prosper or ma, hindi ba pre-prescribe ang, ang illegal dismissal mo kasi within four years pa. No? Halimbawa, yung money claims mo at the time na nag-file ka ay three years and a half na or three years and six months. No? Uh, ang lalabas niyan, dismiss ang money claims mo kasi barred na yan by prescription. Yung illegal dismissal mo, aandar yon. So, magkaibang rules. Kaya, kapag kayo ay mayroong mga kaso, huwag ninyong pabayaan. Kung sa tingin ninyo may mga causes of action kayo, i-file niyo agad yan uh, as much as possible, no? As early as practicable. So guys, if there's anything more na gusto ninyong ma-clarify, gusto ninyong malaman, let me know. Uh, just uh, comment sa aking uh, comment box. And again, thank you for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.